Simula na ng 2 araw na curfew sa Negros Oriental bukas bilang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa Lunes. Isa ang Negros Oriental sa dalawang lugar sa bansa na isinailalim sa COMELEC control. Para sa update live na magbabalita si Gary De Leon mula mismo sa Negros Oriental. Gary, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, pinag-aahanda na nga ng mga pulis yung ating mga kababayan dito sa Negros Oriental para sa 2 araw na curfew. Magsisimula ang curfew bukas ng alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Pero umaasa ang PNP na magiging payapa pa rin ang lugar na ito bago sumapit ang eleksyon sa araw ng Lunes. Kaunti lang ang mga poster ng kandidato at tahimik. Ganito ang sitwasyon sa Dumaguete ngayong papalapit na ang Barangay at Sangguniang Kabataan election. Wala pang naitatalang election-related violence ang COMELEC dito sa Negros Oriental. Pero inilagay na ang 529 clustered precincts sa red category na ang ibig sabihin, ito na ang mga area of concern pagdating ng araw ng eleksyon. Noong October 20, 361 barangay lang ang nasa red category ng COMELEC sa Negros Oriental. Pero mula raw nang isailalim sa COMELEC control ang probinsya, lahat na ng barangay nasa red category na.
We considered all areas na as areas of concern. So yung disposition of troops natin, pantay-pantay na lahat sa area. So we consider na babantayan talaga itong buong province.
Ito rin ang nakikita nilang dahilan bakit tahimik sa buong probinsya. Para makasiguro na magtutuloy-tuloy yan, nagpatupad na rin sila ng province-wide curfew mula October 28 hanggang 29. Ang lalabag sa curfew, huhulihin at pansamantalang ilalagay sa holding area ng PNP. Paliwanag ng COMELEC, paraan ang curfew para maiwasan ang vote buying.
This is just to preempt or to deter any action na pwedeng gawin kung mayroon pa man at para lang maging mapayapa ang pag-hold ng eleksyon doon sa lugar.
Cheryl, yung mga lalabag sa curfew, paliwanag ng PNP ay hindi dapat magkaroon ng physical activity o any activity sa loob ng kanilang holding area. Ang pulis na magbibigay ng mga ganito ay paparusahan daw ng PNP at pananagutin. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.